Ngayong araw nga pala ay magpapaabot uli kami ng tulong para sa mga katutubo naming mangyan dito sa may lugar namin. Kaya't eto, umagang-umaga pa nga lamang ay abala na ang lahat sa pag-iintindi. Sobrang nakakatuwa din lamang talaga na marami pa din talagang tao na mga handa at kusang tumutulong sa mga taong labis na nangangailangan. Magpapamigay nga kami ng ilang goods para sa mga katutubo at maraming salamat talaga sa buhay nga ng profesor ng asawa ko at sa kanyang ilang mga kaklase. At kahit pa nga malayo yung kanilang pinanggalingan at lumuwas pa sila papunta dito sa Mindoro mula sa Maynila ay dito nga nila napili na gawin nga yung kanilang mission. Tunay nga na marami pa din talagang mabubuting tao at busilak ang puso sa pagbibigay. At sabi nga ay mas nalulugod ng Panginoon sa mga taong nagiging daluyan din ng pagpapala para sa ibang tao. Kaya naman sa mga taong nasa likod ng mga biyaya na ito, nawa nga ay patuloy pong ibuhos sa inyo ng Diyos ang rumaragasang pagpapala. At ayun na nga, habang abala naman yung iba sa pagre-repack ay dini nga ni ay abala naman kami ni tatay at nagaluto nga pala kami ngayon ng adobong bab adobo, adobong baboy na ipapaulam para sa mga mangyan. Isa din talaga itong adobo sa paboritong ulamin ng lahat at napakadali din laang naman lutuin. Ayan nga nitong malambot na yung karneng baboy, inilagay na nga diyan yung patatas. Mahigit fifteen kilos na karneng baboy nga lamang pala itong niluto namin ngayon para sa mga katutubong mangyan na mahigit kumulang daw na thirty pamilya. Doon sa huling lugar ang mga mangyan na pinapag-outreachan namin ay umaahon nga kami ng bundok. Pero ngayon nga ay dito lamang sa may katabing barangay namin. At eto nga itong malapit ng maluto ay nagbuhos nga lamang kami diyan ng suka at pagkatapos ay nilagay na rin nga namin itong ilang pirasong nilagang itlog. Ay ko ay sa puntong ari habang nag-voice over man din ako ay parang nagugutom na nga ni ako at para kako ay ang sarap kumain uli pag rin ang ulam. At ayun na nga mga mare, dahil luto na itong ating adobo ay dihinango na nga din. At dahil pasado alas diyes na nga rin ng umaga ay naghain na nga rin muna kami diyan at sabay-sabay muna kaming kumain bago nga kami pumunta dun sa pamayanan ng mga mangyan. Nakakatuwa nga ni diyan tingnan si Ate Guning, talaga namang alam na alam na bago kumain na hindi nakakalimutan manalangin. Ay kako nga ni kahit hindi na talaga sabihin ay marunong na at kahit nga medyo matagal ang panalangin aba ay marunong magintay at saka nga lamang mumulat kapag amen na. At ayun na nga, kain na kita mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. And big shoutout na nga rin po pala dito sa professor at sa mga kaklase nga rin ng asawa ko at salamat nga ninyo ho sa pagpasyal nyo dito sa amin. At ayun na nga, pagkatapos naman namin kumain diyan ay gumayak na nga ni kaming lahat at pupunta na nga kami ngayon dun sa pamayanan ng mga mangyan. Malapit din lamang naman ari sa may amin at kasunod na barangay nga lamang po pala ito at mahigit ten minutes nga lamang pala yung naging biyahe namin at nakarating na rin nga kami dito sa lugar nila. At kahit pa nga taga dito din lamang talaga ako ay first time ko nga lamang nakapunta dito sa may lugar nila. At ayan nga, pagkarating na pagkarating namin ay nag-asikaso na rin nga kami dito sa aming mga ipamimigay. At dito nga sa lugar nila ay mahigit thirty pamilya nga lamang daw ng mga mangyan yung naandito. Pero ang maraming araw dito sa kanila ay mga bata, kaya't ayan dinamihan na rin nga namin yung aming pinrepare ng mga pagkain para sa kanilang lahat. Eto nga't pagkatapos namin maigayak lahat ng pagkain ay nag-umpisa na rin nga diyan si Prof Rusty sa kanyang mga pambungad na pananalita. At bago nga namin iabot sa kanila yung tulong ay sila nga muna ipapakainin namin. Siyempre bago kumain ay tinuruan nga muna namin silang manalangin.
Eto nga palang lugar na pinagdadausan namin dyan ay simbahan, kaya alam kong batid na rin nga nila yung mga ganitong paraan na pananalangin. At rin naman nga hong makulikot kong anak na si Ate Kuning ay talaga namang panay ang wow dun sa mga laruan at gustong gusto na nga ni kaagad humingi. Panay nga ni ang paawa effect nitong batuta na ito at please nang please sa akin kung pwede daw siyang makabahagi ng isang laruan. Ay di ayan, pinagbigyan naman ng mga ibang kasamahan. At ayun na nga, pagkatapos manalangin ay di inabutan na nga lamang namin sila ng mga pagkain para kako hindi na nga ni sila kung saan saan pa pumunta. Sabi pa nga nitong mga kasamahan ko galing sa luwasan ay kababait daw pala nitong mga batang mangyan. Ay sabi ko nga ni sa kanila ay gayan ho talaga ang mga mangyan din sa amin, mababait at saka mayroong galang. Nakakatuwa nga ning tingnan itong mga mangyan na bata na ito at talaga namang napakapopogi at ang gaganda. At dito nga sa amin sa Mindoro ay talaga namang napakaraming mangyan dahil meron nga kaming iba't ibang tribo katulad ng Iraya, Alangan, Tadyawan, Tao Buhid, Hanunuo at saka Ratagnon. Kaya halos lahat din ho ng bayan dito sa amin sa Mindoro ay napakarami talagang mangyan. At ayun, pagkatapos nga naming mapakain silang lahat, ay ako nga ni bigla ding nagutom. Kaya't ayan, kumain nga muna kami din sa may kabilang tabi. Pati na nga rin tong asawa ko ay nakisalo-salo na rin nga ni Dini sa akin at palagay ko nga ni nagutom din sa mga batang nagkakain. At eto nga't pagkayari naming magpakain sa kanilang lahat, eto nga nit inabot na rin namin itong mga munting handog para sa kanila. Thank you Lord talaga sa mga taong nagiging daluyan ng pagpapala para nga ni sa mga katutubo naming mangyan. Sobrang nakakatuwa din lamang talaga na may mga tao nga ning lumalapit sa akin at sabi nga ni nila ay gusto daw nilang tulungan at abutan ng tulong itong mga katutubo naming mangyan dahil sa napapanood nila sa mga vlogs ko. Kaya labis din talaga yung galak ko ng kahit papano nga ni sa pagbi-video at pagbablog ko ay marami talagang kinakatok ang puso na magpaabot nga ni ng tulong para dito sa mga katutubo namin na labis kang nangangailangan. Nawa nga ni ho ay patuloy namin kayo maging katuwang sa mga ganitong pamamaraan at nawa nga ay patuloy tayong pagpalain ng Lord para mas marami pa tayo at mas higit pa nga na yung ating maabutan. Alam kong labis din talaga ang kagalakan nitong mga katutubo naming mangyan, lalo pa nga itong mga bata na meron din nga silang mga bagong laruan. At para sa mga katulad nilang madalang talaga makahawak ng mga ganyang laruan ay talaga namang isang kayamanan nila yan. Abay tunay ka nga namang sa mga simpleng bagay na yan ay hindi matatawaran yung kanilang labis na kaligayahan. And fast forward, eto nga nit pagkawi ko dito sa bahay ay kako'y magaluto nga ni ako ng apa-ulam ko dun sa aming mga bisita. Meron nga ako ditong dalawang pirasong malalaking pusit at kako nga ni agatan ko are. Pero bago nga yun ay papakuluin at papalambutin nga lamang muna natin ito. Kaya naman naglagay na rin ako diyan ng mga pampalasa katulad ng asin, paminta, sibuyas, bawang at saka luya. At papakuluan nga lamang natin ito ng mga ilang minuto hanggang sa lumambot gamit nga itong Sprite na mismo. Tinakluban ko na nga rin muna yan at ang mas mabilis nga ning lumambot. At ayan, makalipas nga ni ang ilang minuto, eto na nga ni at medyo malambot na kaya naman hinango ko na rin muna. Yung garin ng dalawang malalaking pusit nga pala ay nabili ng asawa ko sa halagang four hundred fifty pesos. Ay kako nga ni sa kanya ay daig mo pa ang maglilihi kung mapaibig ka nga ng garini at anong pagkakamahal. Ay di ayun na nga nung magayat ko ng lahat ay di sinimulan ko na rin nga ning lutuin. Bale ang una ko nga palang ginawa dito ay nagisa lamang ako diyan ng sibuyas, bawang at saka ng luya.
At kapag lumabas na yung kanyang aroma ay saka naman natin ilalagay etong ginayat nating mga pusit. At para naman sa pampalasa, naglagay nga lamang ako diyan ng kaunting asin at saka paminta. At pagkatapos ay hinalo-halo ko nga lamang para magisa-gisa. Kapag talaga usapang pusit, yung mga ganito nga ay kadalasang ginagatan dito sa amin sa bahay. Ayan nga ni, at nung medyo malambot na ay naglagay pala ako diyan ng pangalawang gata. At nung medyo maiga-iga naman, saka ko naman nilagay yung kakanggata o yung malapot na gata. Paboritong paborito nga namin lahat ito dito sa bahay at talaga namang paniguradong taob na naman nga ho ang isang kalderong kanin sa lagay na are. At eto na nga mga mare, luto na ang ating ginataang pusit. Ay sus, ay talaga namang amoy pa lamang ay nakakagutom na. At dahil meron nga kaming bisita ngayon, eto nga nit magaluto din ako ng kaunting meriendahin. Kalhating kilong carbonarahin nga lamang pala aring aluto ko at kami na may ailan-ilan din lamang din sa bahay. Pero nga na nung nakaraang Pasko pa sana gayak na alutuin, hindi nga ni matuloy-tuloy. Kaya naman kakoy ngayon ko na lamang alutuin at ako'y medyo inasipag-sipag pa. Tang simplehang luto din lang naman na rin at kako nga ni maigi ding may pamerienda dun sa aming mga bisita galing pang Maynila. At ayun na nga, bali ang ginawa ko nga lamang pala diyan ay ginisa ko nga lamang pala itong century tuna, dini nga ni sa sibuyas at bawang. At pagkatapos nung magisa-gisa ko nga ay naglagay na rin ako diyan ng Alaska Evaporada at saka itong all-purpose cream. At nagyaryar din lamang pala ako din na rin kaunting cheese at pagkatapos ay hinalo-halo ko nga lamang yan hanggang sa kumulo. At kapag ganito nga ning maganda na yung kanyang pagkakalapot ay saka naman natin ilalagay itong pasta. Mahigit kalahating kilong pasta nga lamang pala ari at saktong-sakto lamang din sa aking nilutong sauce. Hinalo-halo ko nga lamang yan na maigi nang kumapit nga ng sauce sa pasta. At ayan, luto na ang ating creamy carbonara. At ayun na nga, tikiman time. Kain po tayo mga mawe. Thank you Lord sa lahat ng blessings. At ayun na nga, kinagabihan ay dumating din nga dito itong mga bisita ng asawa ko, si Prof Rusty at saka itong kanyang kaklaseng si Brother Alvin. Sa katunayan nga ni, nahihiya talaga akong ipatikim sa kanilang luto ko at baka ako'y hindi masarap ay kahiya-hiya. <laughs> Charis. Pero hindi ko alam kung inabaw lang ako nitong dalawa at masarap naman daw at nakailang bulos nga ni daw sila ng garne. Ay kako nga ni sa kanila dahil sinabi nilang masarap ay di maipapagluto uli sa sunod. Ano po? And fast forward, kinagabihan, pasado alas otso trenta na nga ito ng gabi, kami nga din pala ay umuwi ng Pola. At dahil nga may bisita kami ngayon, ay sinamahan nga namin sila na dito na magstay sa isang private resort sa Pola. Pagkarating nga namin dito ay natuwa talaga ako dito sa lugar at sobrang ganda nga, kakadevelop din lang pala nito at bagong-bago. Ayan nga ni ang makulikot kong anak ay talaga namang unang-una at may pagdaplas nga ni agad dito sa may itaas. Meron pa siyang pinakang higaan dito sa may itaas at kakoy medyo delikado pala ito dito sa bata. Kakoy dun lamang kita anak sa baba.
Dito nga lamang kami nagpalipas ng gabi at kinaumagahan nga ay araw ng linggo. Second anniversary nga pala ngayon ng church namin dito sa Batuhan, Pola, at eto nga pala yung mensahero namin ngayon, si Pastor Rusty Sanoy. Sobrang na-bless din nga ako dun sa mensahe niya at sabi nga daw niya ang sekreto ng isang masaya at pinagpalang buhay ay always God first. Tunay naman nga talaga na ang pangako ng Diyos sa atin, if you seek God first, everything else will follow. Dahil sabi nga, God is the source of blessings, na sa buhay nating ito, marami man tayong pinagkakaabalahan, marami man pagsubok ang dumaan, ay manatili nga lamang tayong kumapit sa ating Panginoon. Dahil tapat nga ang Diyos sa kanyang pangako at sinabi niya na hindi ko kayo iiwan ni pababayaan man. Anyway, eto nga't nagpaabot din nga pala dito si Prop ng mga kaunting goods para nga sa mga kapatiran namin dito sa Batuhan at talaga namang tuwang-tuwa nga ni ang lahat sa mga biyaya. At ayun nga, happy second anniversary Batuhan Church of Christ at nawa nga ay marami pang taon ang ating pagsasama-samahan na patuloy na maglilingkod sa ating Panginoon. At dahil anniversary rin nga ng church namin ay napakadami din talagang mga pagkain. At ayun, kain po tayo mga mawe. Thank you Lord sa lahat ng blessings. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.